Hey, what is up mga kabip-bip? So for today's vlog ay inaantay natin yung buyer natin dito kay Mio. Manggagaling nga pala sila sa Paliparan, papunta dito sa Palico four sa aming bahay. Ang hirap bitawan ng bagay na napamahal na sayo kasi eight years kaming magkasama nito. Bali nga pala dito ay dumating na yung buyer natin at tinest drive na. Airpat nga pala ni Madam itong nag-test drive ng ating motor. Si Madam nga dyan ay napansin ko hindi na maalis yung tingin niya sa ating motor dahil poging-pogi daw siya sa akin. Charot lang. <laughs> Este sa motor sa pagkakasetup kasi simpleng-simple lang daw pero malakas yung dating. Dito nga pala ay tinuro ko yung mga switch ng ilaw sa stock at sa M D L kasi naka-switch na domino tayo dito. Baka kasi mamaya hanapin ni ma'am yung ilaw ng M D L at yung stock. At dito kay sinenter stand ko para makita ni ma'am yung ilaw ng M D L at stock. Ayan, tamang paliwanag tayo dyan. Ayan, keme keme root. Shoutout nga pala sa taga-video natin na si Pugo. Shoutout sa'yo, Pugs. After ko nga mapaliwanag kay madam ay iti-test drive niya daw yung ating unit. Sige madam, test drive nyo na. Yon. At namatayan nga pala dyan si madam. At dyan ay pinuntahan ko siya kasi mababali daw yung kanyang kuko. Hindi niya ma-push start. <laughs> Pinakita ko na nga pala yung mga papeles dyan ng mga original O R C R. At nagbigay tayo ng tips kung paano malalaman yung original C R. At pinakita ko na rin yung mga engine number at chassis number para sure na sure sila na yun yung nakalagay sa C R natin. Kaya matapos nga nila makita yung papel at okay na, dito ay nagkaabutan na kami ng bayad. Dito nga pala ay dino-double check ko yung pagbibilang ng pera. Siyempre baka mamaya kulang, di ba? Lugi tayo dyan. Sabi nga ni madam, hanggat nandito kami is i-double check daw yung bilang ng pera. Bali dito sinipat ko yung pera. Natawa na lang si madam, sabi niya sa akin, uy, tunay yan. Patawa-tawa pa ako dyan pero mamaya sobrang lungkot na nung pag-alis nila ma'am kasi hindi ko na makikita yung motor na pinagkakaingatan natin. Sabi ko nga kay ma'am, pa-test drive muna bago sila umalis kasi sobrang mamimiss ko tong motor na to.
Bali, binigay ko na lang kay ma'am yung Motowolf na holder natin kasi gusto niya raw na may holder ng cellphone.
Antik. Yan. Yan.
Sold out kay ma'am. Hi ma'am.
Bye.
Dito pala ay pauwi na sila madam at dadalhin na yung ating motor. Bye bye.
Bahala ka dyan.
Ingat.
Dito daan mo.
Dito po. Tapos kaliwa po kayo. Minute Burger. Tapos dire-diretso na yun. Buhay na tubig.
Sige na.
Mm.
Bye-bye.
Bye-bye. Ingat. Ingatan mo yan ha.
Yes, yung ano, pirma.
Ingatan mo ha.
Bye-bye po. Ingat ka.
Bye-bye. Ah, wala na. Salamat sa mga nanood at hanggang dito na lang ang ating vlog. Peace out.